Ay, good morning. Good morning sa mga kababayan ko. Siguro umaga na, dami na naman natin gagawin, mga kapaksiw. Ayan si Ate Beth, nag-start na naman. Pero sa umagang ito, bago ang lahat, inom muna tayo ng kape. Yan mga kapaksiw, kape muna tayo. Yan ang sinasabi ko sa umaga, huwag na talaga natin kalimutan ang kape. Yan lang talaga ang tanging nating buhay, ang kape. Ayan mga kapaksiw. Grabe mga kapaksiw, no? Tapos meron akong isang pirasong tinapay. Itong tinapay na to, hati lang kami ng kapatid ko, dalawahan kasi to. <laughs> Kaya ikinomiya ba? At saka coffee. Shout out naman dyan sa lahat ko mga followers, mga viewers. Ayan sa TV Bebeth, start na naman na to sa umagang ito. Huwag lang kayong makatubili sa aking video na panoorin kasi lahat naman ng ito ay nakakapulot kayo ng aral. Ay mga kapaksiw, kahit na umaga 6:30 na in the morning, pero hindi ko pa rin naisip kung anong dapat kong gawin. O, lahat ng gagawin ay pumapasok sa isip ko. Hindi ko maisa-isa ang mga trabaho. Dami-dami. Yan. Magbabalat ako ng upo. Tatlong upo po ito mga kapaksiw. Ayan. Ito ay lagyan ko ng labahita na gagatain ko. Yeah, mga kapaksiw. Hello mga kapaksiw. Alam nyo naman ang trabaho ni Ate Bebeth ay isang kusinera, isang tindera, at saka lahat ng bagay, lahat ng trabaho ay ginaganap na. Yan ang sinasabi ko sa buhay natin mga kapaksiw, no? Huwag natin kalimutan yung ating sarili. Minsan ako ngayon nakakaramdam na rin ako ng pagod, nung araw hindi. Pero yun, tulad na marami rin ako maramdaman. Kasi nga parang may edad na nga tayo, 53 years old na tayo. Malapit na pala ako mag 53. Ilang buwan na lang. Pero nung araw mga kapaksiw, nasa 40s lang ako. Wala akong nararamdaman talaga. Sobra. As in wala, mga kapaksiw. Wala talaga akong naramdaman. Ngayon, ang dami na mga kapaksiw. Balakang, lugod, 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 gulod, gulugod, ganyan. Tsaka ano, parang hindi ko man yan feel na may edad na ako. Parang feel ko lang ba, 20 lang ako, ganyan. Pero iba na talaga palang takbo ng katawan pag may edad ka na.
Alam niyo, mga kapaksiw, noon, pag umakyat ako dyan sa hagdanan ko na yan, ayan o yung hagdanan ko. Tinatakbo-takbo ko lang yan. Pero ngayon tinatakbo ko pa rin, pero nakakapit ako dyan sa grills. Dati walang kapit-kapit, ang bilis kong tumalon, bilis, bilis kong tumakbo. Iba na talaga, mga kapaksiw, sobra. Magkaiba talaga. Kaya minsan naisip ko na pag ang tao pala magkaedad na, magkaiba na pala ang reaksyon ng katawan. Kaya mga kapaksiw, thank you very much sa inyong panonood sa aking video. Kasi kahit papaano mayroon akong mensahe sa inyo, ha? Great morning and good morning sa lahat. Maayong buntag. At shout out sa lahat kong mga anak at sa aking tatay, sa aking mga kapatid, at sa aking mga kapitbahay. Most important kapitbahay. At sa aking tagapagtanggol, good morning. Konting lamig lang ng ulo, huwag natin idaan sa init ng ulo ang lahat ng bagay kasi wala ang mangyayari, ha? Kaya shout out sa inyo, kape tayo ulit. Ayan, kape tayo. Kahit na papaano na may initan yung ating tiyan. Tsaka isang pirasong tinapay, ito lang yung nagdagdag ng laman ng tiyan natin. Kahit papaano na habang nagtatrabaho tayo, may laman ang tiyan natin. Kaya mga kapaksiw, good morning ulit and I love you sa lahat. Thank you very much and good morning.